Magandang buhay! Welcome back to my mini vlog. Ngayon nga ay araw na ng Biyernes. Actually, itong mga video na to, nung September nine pa to. Hindi ko lang talaga na-edit kasi nga sobrang busy ko na talaga. Like, what the fuck? Dalawa na nga kasi yung trabaho ko, diba?
Kaka
Kakain nga kami ng inihaw dito sa Sucat. Dumiretso na rin kami dito sa bahay ng kumare kong si Meng. Yan ang kanyang buong pamilya at ang kanyang tindahan.
Fast forward.
Forward na nga lang, kinabukasan nagluto ako ng pininyahang manok. Ito yung naisip ko for lunch. Kasi nga kinabukasan alam ko marami kaming ulam dahil nga fiesta. Kinahaponan nga na nagpunta kami sa barangay kasi na-curious kami ng asawa ko kung bakit ang daming pila sa barangay. Yun pala, may family fair, parang libreng rides doon sa peryahan. At nung pauwi na nga kami, nakita namin yung N W O W na yun. Nag-inquire na din kami kasi pangarap talaga namin bumili ng e-trike or e-bike ba yun.
Pagka
Pauwi naman namin sa amin, nakita namin tong parada na to, sobrang colorful. At meron pang mga cartoon character. Ang galing nga eh. Kasi ito talaga ay mga preparation na para sa kinabukasan kasi fiesta na sa amin. Sobrang daming mga ganap kapag mga ganitong buwan na talaga. I'm so excited. Sa tingin ko nga, Cupang ang pinakamasayang piyesta sa buong Muntinlupa.
Sa
Hanggang dito na lang. Piliin niyo palagi maging masaya at magdasal sa Panginoon. Ingat kayo palagi. Bye-bye!